Hello, Divinians! Hello, everyone! I'm Father Giorgio Mallari, the DPC President, at kasama ko ngayon si Star para kwentuhan tayo ng buhay niya sa pag-aaral niya dito sa Divina Pastora College. Hello, Star! Good morning!
Hello po.
Kumusta ka naman?
Okay lang po.
Ilang years ka na nag-aaral sa Divina Pastora College?
Simula pong grade 7, 6 years po.
Ah, 6 years. So this year ay patapos ka na ng senior high school.
Opo, grade 12.
So, 6 years ka na sa Divina Pastora College, di ba?
Opo.
Pwede mo ba kaming kwentuhan? Paano ka ba tinulungan? Paano ka ba tinransform ng Divina Pastora College?
Actually po, yung si mami po, tapos yung mga kapatid ko po, dito din po nag-aral ng Divina. Dito din po nakapagtapos. So, ginawa po nila na dito na din po ako ipag-aral para po sundan yung yapak.
Yapak talaga? <laughs> Meron ka bang significant learnings, ganyan, significant experiences na di mo makakalimutan sa Divina Pastora College?
Ayun po, ipagpupog po ako ng Divina Pastora po sa para maging mabuting estudyante po at mabuting mamamayan po dito sa Gapan.
Okay, so meron ka bang message sa mga Divinians at sa mga gustong maging Divinians, maging part ng ating community?
Inyayahan ko po kayo na makapag-join, ay makapag-aral po dito sa Divina po para po magkaroon po kayo ng sapat na learning abilities and experiences po dito po sa Divina Pastora, and para po magkaroon din po kayo ng, para po maging mas stick po kayo sa Panginoon din po. Kasi po every month meron pong community mass po. Inyayahan ko po kayo dito na mag-aral dito po sa Divina Pastora.
Salamat, Star, sa oras na binigay mo sa amin. Sana ma-inspire mo sila ha. Sana dahil sa'yo dumami estudyante next year <laughs> talaga ha. So salamat sa time mo. Salamat din sa pag-aaral mo sa Divina Pastora College. So ngayon sabay tayong dalawa. Cheers to the maroon and white. Go! Cheers to the maroon and white.
Cheers to the maroon and white!
Thank you. God bless!